Ano yan? Ako ba hinahanap mo? Ako ba hinahanap mo?
Ikaw ba yun?
Tara.
Si Boss John Weng pala hinahanap mo eh.
Ikaw pala eh. Wala kasi, nagmadali yung driver.
Oh.
Ah, wala, wala. Ano? Alaman?
Okay, okay ha.
Oo.
Good day mga lodi ko ay. Meron akong magandang balita mga lodi. Nakuha na yung saklay na hiningi ko doon sa kapitbahay namin. Pero bago ko ikwento yung mga lodi, eto, panoorin nyo. At eto na nga mga lodi ko ay, ayan no, ayan yung saklay na hiningi ko dito sa kapitbahay namin. Hayag din mga lodi, baka pakilabangan palang iba, di ba? At sa nga pala mga lodi ko ay, itong video to ay yung 2024 pa to mga lodi. At yun na nga mga lodi ko ay, pagkakuha ko nito, ang ginawa ko, pinaliguan ko siya mga lodi. Tinanggal ko yung mga lumot na nakadikit mga lodi. Pagkatapos kong paliguan to mga lodi, bumili ko ng liha at pintura. At ito na nga mga lodi, pininturahan ko siya. Primer at syempre yung favorite ko kulay, black. Eto na ang resulta ng ginawa ko mga lodi ko ay. Mga lodi ko ay, kung di naman po nangangailangan po nito, PM na po kayo at ito, ibibigay ko sa inyo mga lodi. Yun ang problema mga lodi ko ay, may nang PM sa akin mga lodi, kaya lang ang lalayo nila. Meron taga Mindanao at meron din taga Bisaya. Wala akong budget para ipadala yung saklay doon sa Mindanao o sa Bisaya. At tinago ko yung saklay na yun mga lodi. At kahapon nga mga lodi ko ay meron ng matanda na nangangailangan ng saklay. Sa kanya ko ibinigay. So panoorin nyo mga lodi. Hinanap niya ako.
Ano yan? Ano yan? Ako ba hinahanap mo? Ako ba hinahanap mo? Tara, sa bahay. Tara.
Jimwell?
John Weng, sabi ko.
Si Boss John Weng pala hinahanap mo eh.
Yung ano kasi mo, yung saklay niya, oh. Eh, meron ako sa bahay. Tara.
At eto na nga tatay mga lodi ko ay, hindi ko na itanong kung ano pangalan niya, pero okay lang. At importante, maibigay ko sa kanya yung saklay.
Tagal na kitang inaantay dito eh.
Ilang araw na daw niya akong hinahanap at pinupuntahan dito, kaya lang hindi niya ako natitiyempuhan mga lodi.
Sila yung driver, nagmadali, pagtanong.
Pero ngayon, natiyempuhan niya ako.
Ginawa ka ngayon?
At eto nga pala mga lodi, ang itsura ni tatay mga lodi ko ay putol yung kanang paa niya mga lodi.
Kaya mo. Ha?
Ayan o, kaya medyo hirap siya. At makikita nyo mga lodi ko ay yung saklay niya mga lodi. Tira na rin to at napakababa na rin oh.
Kasi yung una kasi
Tingnan nyo mga lodi.
Oo.
Ah, wala, wala. Tara, tara na.
At eto pa nga mga lodi, sinabi sa akin ni tatay yung mga taong nilapitan niya para manghingi ng saklay. Kaya lang pinabalik-balik lang siya at hindi naman siya binigyan.
Eh wala din nangyari.
Eto.
Hanggang ngayon, wala.
Eto, meron.
Ang gusto ng babae, bigyan ako tungkod. Ano yung kumain tungkod?
<laughs> Oo.
Ano ba?
At yun na nga mga lodi ko ay kwento sa akin kung sino yung mga tao pinuntahan niya. Pero hindi ko na sasabihin mga lodi ko ay ang importante ako ang magbibigay sa kanya ng saklay. Eto na mga lodi, huwag na natin patagalin mga lodi ko ay. Ibigay na natin mga lodi ko ay. At yun na nga mga lodi ko ay, pag-abot ko sa kanya mga lodi, nakita ko yung ngiti sa kanyang mukha mga lodi. Sabay nagsabing, salamat.
Salamat.
Okay, okay ah.
Oo, okay na.
At eto na nga mga lodi ko ay, hindi na rin nagtagal mga lodi. Umalis na rin si tatay mga lodi na may kasamang ngiti mga lodi ko ay. Kaya tay, kung saan ka man dadalhin ng saklay na yan tay, huwag niyo kakalimutan tay, mag-iingat kayo palagi. At yun na nga mga lodi ko ay, hanggang dito na lang mga lodi. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Hey. Ingat, ingat.
Boom!